Hello po, ito nga po pala yung mga ipinunla kong pechay. So, meron na po itong tatlong dahon. Ililipat ko na po ito sa aking mga bakanting hanging pot. So, ito po yung mga hanging pot ko na gamit ko na po ito dati. At dahil wala naman po itong mga nakatanim na mga halaman, so dito ko po ililipat yung aking mga uh, pinunlang pechay. So maganda po mga pechay kasi mabilis lang po yung pagtubo, mabilis lang po anihin. At ito na nga po, nailipat ko na po sa mga paso yung mga pechay. So, um, mapapansin nyo po mahaba po yung tangkay kasi hindi po masyadong naaarawan po dito sa uh, taas po, sa rooftop ko lang po kasi ako nagtatanim kasi wala naman po akong lupa. So mahaba po yung tangkay kasi hindi masyadong nasisikatan ng araw, tsaka po uh, dikit-dikit po sila doon sa isang pasong pinagpunlaan ko. So lalaki din po ito pagkalipas ng mga ilang araw. At ito na nga po, pagkalipas po ng ilang days, ito na po itsura niya. Yan po. Ito po matataba sa taas kasi medyo naaarawan po masyado dito. Maganda yung sikat ng araw po dito sa pwesto na ito. Mas lalago po't magaganda po sana ito kung mayroon pong fertilizer guys. Kaso wala po akong fertilizer. So hayaan ko na lang pong lumaki sila. Kasi ito naman pong lupang ginamit ko po dito, magaganda naman po. So kulang lang po talaga dito sa uh, sikat ng araw. Tsaka yung nga po fertilizer kasi kukunti lang po yung lupa nila. So kung papapansin nyo dito sa taas magaganda kasi nga po nasisikatan ng araw. Yung sa pinakababa banda walang masyadong sikat ng araw kaya medyo mapapayat tsaka kukunti pa lang po yung dahon niya. Marami pong klaseng luto ang pwede pong iluto sa pechay bukod po dito sa uh, maraming iluto. Napakasustansya po nitong uh, pechay. Kung mapapansin yan po, may mga gumagapang pong halaman sa taas ng aking mga ta, sa taas po nitong aking mga pechay. Kaya konti lang po talaga yung medyo uh, sikat na araw na nakakukuha nila kasi nga po marami po akong halaman po dito sa rooftop. So, yan po malalagot, pwede na po itong ito sa gitna. Ito, ito malaki, ito, ito po, pwede na po itong i-harvest. Ang mga pechay po pala, thirty to forty days pwede na po silang harvest. Pag tumagal pa po, medyo uh, magulang, matigas na po yung pinakatangkay. Kagandahan pa po dito sa pechay, hindi po seasonal yung pagtatanim. Hindi po siya kagaya ng mga ibang gulay na may tamang buwan ng pagtatanim. So, itong pechay, kahit anong buwan mo po siyang itanim, kahit tag-ulan, tag-araw, pwede po siyang itanim. So, ito guys, marami pong mga uh, weeds, may mga ano na pong tumutubo <laughs> dito sa pechay ko. May mga ligaw na pong damo. So, kailangan po everyday din na mo-monitor din. May marami din pe peste ditong kumakain ng mga halaman ko guys sa taas. So, ito guys, oh, malaki na po itong sa isang pot. Maganda po yung uh, lupa siguro na ipalagay ko dito. Lahat naman po magaganda yung lupang nilagay ko dito kasi isang klase lang naman pong lupa nilagay ko dito. Yung nabibili po sa mga uh, bilihan po ng mga halaman.
Pero kahit ordinaryong lupa, pwede naman pong gamitin sa pagtatanim ng pechay o kahit ano pong gulay. Basta po maglagay lang po ng uh, fertilizer. Kahit anong fertilizer po, yung organic or may iba-iba rin po kasing uh, klase ng mga fertilizer para sa halaman. Yung may pampaganda ng dahon, may pampabunga, ganun po. Pagka po kayo bumili sa mga bilihan, sabihin nyo na lang po kung para saan po yung fertilizer nyo para maibigay po sa inyo yung tamang fertilizer para po sa halaman nyo. Pag nga po pala ako guys, naglilipat ng mga halaman or mga punlang halaman or nag, pag nagtatanim po ako ng halaman, yung dapit hapon po, yung palubog na po yung araw para po yung mga halaman hindi po siya nalalanta. So, ganun po yung style ng pagtatanim ko para po yung halaman hindi po siya nalalanta, hindi po na ano ng sikat ng araw. So, kinabukasan, uh, makikita niyo yung halaman niyo or yung nilipat niyo pong halaman, maganda na po yung kanyang itsura, hindi po lanta, tuloy-tuloy po yung pagtubo. Ito nga po pala guys, bagong lipat ko rin po ito. So, uh, ito, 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 bagong lipat ko rin po ito. So, sunod-sunod po yung pagpupunla ko kasi sayang po yung mga buto. May nagbigay lang po sa akin itong buto ng pechay. So, ito guys, ayan, akin na po itong iluluto. So, nagkapag-harvest na po ako nito. At ako magsisigang po ako ngayon dahil maulan-ulan po ang panahon. So, meron din po pala ako dito mga sili guys. So, siling haba or uh, siling pangsigang. At ito na po guys yung aking nilutong sinigang na inilagay ko na po yung pechay. So, halos lahat po dito na nilagay kong uh, gulay, tinanim ko po ito guys. So, sa mga recyclable ano, bottle ko lang po nilagay, pati itong uh, talong. So, yun lang po guys, kapag po masipag magtanim, meron ka pong makakain. Sa panahon po ngayon, pataas po ng pataas yung mga presyo ng mga bilihin guys. Kailangan po talagang dumiskarte sa, sa maliit pong paraan. So, sa sunod ko naman pong videos, ito pong mga bago ko pong punlang mga sili naman po yung mga itatanim ko kasi uh, magdi-December na naman po, talagang pagdating ng ber, pataas po ng pataas yung presyo ng mga sili. Pag po ito may apat hanggang lima na pong dahon, ililipat ko naman po ito. Sa mga recyclable bottle lang naman po ilalagay ito kasi wala nga po akong lupa. So, yun lang po guys. Maraming maraming salamat po sa panonood at salamat sa suporta. God bless you all!